Papunta ako ng Sucat ngayon kaya hinatid nila ako hanggang dito sa may bayan ng Poblacion.
Nakakatuwa
Tuwa nga kasi nagkasya kaming lima dito sa may e-bike. Si Carlos na nga yung nagda-drive, kaming dalawa naman ni Geraldine dito sa may likod.
sa tong
E-bike na to, three hundred kilogram yung pwede niyang isakay.
bago
Bago nga kami sumakay ng jeep, pinabili ko muna si Carlos ng tinapay. Kasi nga nagugutom na nga ako.
kasi
Pagkatapos nga namin kumain sa kanila, ako hinatid dito sa may sakayan ng jeep. Bigla nga bumuhos yung malakas na ulan, may kasama pang kulog.
pagdating
Dating ko naman dito sa may Sucat, tuyong tuyo talaga yung kalsada. Madilim na nga ako nakarating ng Sucat, then nagluto yung nanay ko ng ampalaya. Favorite ko pa naman to.
to
Kumain na din nga ako bago ako umakyat dun sa taas. Ilang araw nga muna ako mag-i-stay dito sa Sucat.
kat
Kinaumagahan naman ang aga naming magising kasi pupunta kami ng airport.
sing
Wala dyan yung kapatid ko na si Elena, pati yung asawa niya nasa Quezon Province sila. Kaya nag-commute lang kami papunta dito sa may N A I A.
kaya
Yung mga kapatid ko may pasok sa trabaho, kahit si Rinalyn may pasok yan. Hindi na nga lang nga siya pumasok ngayon kasi nga gusto niya sumama sa pagsundo.
ang
Bilis nga lang namin nakarating dito, wala pang isang oras yung biyahe namin. Dito nga kami mag-aabang sa may Terminal one.
dito madami
Dami-dami na din nga yung mga nakaupo dito para mag-antay. Alas sais trenta naman ng umaga, nagsisimula na rin lumabas yung mga tao.
tay galing nga yan ng U S.
Dito nga sa Terminal one, dalawa yung labasan, kaya sabi ko dun sa kapatid ko, tumingin-tingin din siya dun sa may kabila. Naman dito tatlo yung sa pinaka main exit.
Finally nga nakita na namin yung apam ng nanay ko. Charot. Akala nyo siguro kung sino yung apam, no? Wish ko lang talaga na may apam ako.
Kapatid ko nga yung kumuha ng video na to dahil kaming tatlo ng nanay ko tsaka yung kapatid ko.
Pumasok
Kami dun sa loob yung pala nagkasalisihan na nga kami.
Kaya dito na nga namin siya sinalubong sa labas.
So yung tatay ko galing yan ng U S pero parang galing lang siya ng probinsya, charot. Dun kasi sa pinagtatrabahuhan niya talagang napakainit kaya wala man lang daw mapuputing tao doon. Bumalik nga silang dalawa ng nanay ko dun sa loob kasi dadaan sila ng duty free. Yung tatay ko kapag ka umuwi talagang sa duty free na siya bumibili ng mga chocolate na pampasalubong sa amin.
Pre.
Hindi rin naman sila nagtagal dun sa loob.
Min.
Magta-taxi na nga kami pauwi ng bahay. Wala pa ngang isang oras nakarating na kami dito sa bahay. Buti na nga lang at walang traffic. So yan na nga pagdating namin dito sa bahay, bumungad na nga sa tatay ko yung mga materyales dahil ipapataas yung bubong ng bahay ng lola ko. So yun na nga, bakasyon lang din yung tatay ko dito ng dalawang buwan. Umakyat nga kami sa taas para makapagpahinga. Mamaya-maya nga dumating na rin si Elena. Galing nga yan ng center. Umuwi din talaga siya kapag katanghali. Si John Lay nga excited dun sa speaker na dinala ng tatay ko.
Hali.
Maya-maya nga binuksan na yung chocolate na binili namin sa duty free. Pinaghati-hati na nga ng nanay ko sa aming magkakapatid.
Madami ding laman yung isang pack ng plastic.
Dalawang balot nga ng plastic yung binili nila, yung isa Toblerone, yung isa naman Hershey's.
Binuksan.
Buksan ko na nga yung isa kasi nga nagugutom na rin talaga ako. Alis nga kami dito sa bahay nang wala man lang almusal.
Ko.
Hindi rin kami nakakain bago umuwi dito sa bahay kasi nga nagtaxi na nga agad kami.
Sal.
Kaya yung nanay ko nagpabili na lang siya ng dalawang balot ng manok para lahat na nga kami dito ay makakain. Dito na nga kami sa taas kumain. Habang nagkukwentuhan nga kami, nagbukas yung nanay ko ng maleta and nakita nga niya yung mga sapatos. Nakakuha nga ako ng dalawa, tag-isa kami ni Geraldine. Kinahaponan naman, pumunta ako dito kala Mary Jane. Wala nga siya dito, si Jenea at saka yung papa niya lang yung nandito. Kumain nga ako dito kasi ang sarap ng ulam nila, daing. Si Jenea nga kararating nga lang nga din niya galing ng school.
Tapos pang Coke pala. <laughs> Tapos kumain pa ako.
Kain kayo, guys.
Ang ulam namin, tinapa daw. <laughs> Pero daing.
As this na lang.
Tinapa na daing.
Akala ko
So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!